Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. At sa pagkakataong ito ay tuloy-tuloy po ang ating pong pag-aaral ng mga salita ng Diyos sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. So alam po ng napakarami pong mga tagapagturo ng uh, Biblia na ito pong mga panahong ito ay nasa mga huling panahon na po tayo. O i, yung karamihan sinasabi ay nasa mga huling araw na. Ano itong tinutukoy po na huling panahon o kaya mga huling araw? Ah, ito po yung uh, nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Hesus o kaya naman ay yung tinatawag po na pagpapakita. Kaya sa oras pong ito ay uh, nais po nating samantalahin ang oras, ang panahon at pagkakataon na tayo po ay tuloy-tuloy na makapagnilay ng mga salita ng Diyos na makakatulong po sa atin upang tayo po ay makapaghanda. Makapaghanda sa ating pong uh, pagdating ng ating pong kamatayan o kaya naman ay ang pagdating po ng ating Panginoong Jesucristo, kaya ay ang pagpapakita. Kaya sa uh, oras na ito ay ating pong bibigyan ng pansin itong tinatawag na one of the biggest problem in God's ministry. Um, meron pong uh, isa sa pinakamalaking uh, problema sa ministeryo po ng ating Panginoon. At ito po yung ating uh, pag-uusapan po sa uh, video na ito, dito po sa ating pong uh, pagninilay. Ano kaya itong uh, tinatawag na ito na pinakamalaki o na problema sa ministeryo po ng ating pong Panginoon na tinatawag ng ating pong uh, Panginoong Jesucristo? Ay uh, yan po ay ating pong matatagpuan sa aklat po ng Lucas uh, chapter fourteen, verse twenty-six, twenty-seven, and verse thirty-three. Uh, babasahin po natin.
Sabi po dito sa pagkakasalin po ng ang Biblia, ang gamit ko pong salin ay ang Biblia at sa English naman ay ang tinatawag pong King James Version. Sabi rito sa verse twenty-six, kung ang sino mang tao ay pumaparito sa akin at hindi napupuot sa kanyang sariling ama at ina, at asawang babae at mga anak at mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae, oo, at pati sa kanyang sariling buhay man, ay hindi siya maaaring maging alagad ko. Ang nagsasalita po dito ay ang ating Panginoon Jesucristo, ano? At uh, kung ating pong titingnan dito sa bandang huli ay sinabi niya ay hindi maaaring maging alagad ko, sabi ng ating Panginoon. Sa twenty-seven, sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Ayan, pangalawang beses na po na sinabi ng ating Panginoon yung salitang hindi maaaring maging alagad ko. So, ang ibig kong sabihin ng pagiging alagad ay tagasunod po ng ating pong Panginoon. Ayan, sa verse thirty-three, ganito naman po ang sinasabi. Kaya nga, sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik ay di maaaring maging alagad ko. So, tatlong beses na po na inulit ng ating Panginoon yung salitang hindi maaaring maging alagad ko. Hindi maaaring maging tagasunod ni Kristo kung uh, hindi ito magagawa ng isang tao na nagnanais na maging alagad ng ating pong Panginoong Hesukristo o kaya po ay tagasunod. Ayan. So bakit po sinasabi natin na one of the biggest problem in God's ministry ay ito pong uh, tinatawag na hindi pagdaan ng isang mangangaral ng Biblia sa pagiging tunay na alagad o kaya ay tagasunod ni Jesus ayon kay Jesus. Kaya sa pagkakataong ito sa ating pong mga kamanggagawa, mga mangangaral, mga mananampalataya, kung kayo po ay uh, uh, dumaan, naunawaan niyo po ito at inyo na po itong ipinangangaral, ay uh, saludo po ako sa inyo sapagkat kayo po ay maaaring sa harap po ng ating Panginoon ay uh, tanggapin tayo ng ating Panginoong Hesus na tayo po ay kanyang alagad o kaya ay tagasunod ayon sa itinakda ng ating Panginoon na pamantayan niya sa tinatawag pong pagiging tagasunod o alagad po ng ating Panginoon. So datapwat, ha, kung hindi, hindi natin ito ginagamit o kaya hindi natin ito itinuturo o hindi natin ito ginagawa, ang sabi ng ating Panginoon Jesucristo, siya na po ang nagsabi at mababasa po natin yan, word for word, na sinabi ng ating Panginoong Hesus, hindi maaaring maging alagad ko. Ayan. So, Ngayon po, ito po mga problema na ito ng uh, ministeryo ng ating Panginoon ay kitang-kita po natin ito dahil hindi naman po tayo masasabing bulag at bingi sa mga nangyayari po sa ating pong kapaligiran. Ano po? Number one, ang sabi dito, dahil sa hindi po pagdaan ng maraming mga tagapagturo at mga mananampalataya sa Lucas chapter fourteen, twenty-six, twenty-seven, and thirty-three, ito po. Sabi dito, ito ang dahilan kung bakit maraming iba't ibang turo na nagsisipaglabasan mula sa iba't ibang kaisipan. Ayan. Kaya dito po sa ating pong bansa, sa Pilipinas, iisa hong Biblia pero napakarami pong iba't iba hong katuruan na naglalabasan. Dahil nga po yan sa iba't iba ding kaisipan ng mga tao na nakabasa lamang ng Biblia o kaya ay naturuan lamang at nakapakinig lamang, eh meron ng mga tinatawag na kanya-kanya ng mga opinion. So, pero ang totoo niyan, baka hindi po sila dumaan sa pinadadaanan ng ating Panginoong Hesus. So, ibig sabihin, sinasabi ng ating Panginoon na hindi sila tagasunod o kaya alagad ng ating Panginoon. So, ulitin ko po, hindi po ako ang nagsasabi niyan, kundi ang ating Panginoon Jesucristo. Kaya required po tayo talaga na dumaan dito, lahat po tayo, kung tayo po ay nagnanais na maging tunay na tagasunod o kaya alagad po ng ating Panginoon, at the same time ay magiging mga tunay na mga mangangaral tayo at makasangkot tayo sa uh, komisyon ng ating Panginoon sa Matthew chapter twenty-eight verse sixteen to twenty. Ayan. So number two, ito ang dahilan kung bakit nagtayo ng kani-kanyang iglesia, reliyon at samahan ang mga tao. Ayan. So dahil nga po doon sa iba't ibang pagkaunawa at hindi pagdaan sa Luke chapter fourteen, yun po yung dahilan kung bakit dahil sa iba-iba yung pagkaunawa nila doon sa talata ng Biblia at hindi ayon sa pagkaunawa at aral ng ating Panginoon. Ayun, so kung ano yung kanilang nasa isipan, ah, sabi niya, ito ang dapat kong ipangaral. O, total, nasa Biblia din naman. Kaya magtatayo siya ng sarili niyang iglesia. Kaya mapapansin po namin na natin, ano, yung mga term lamang na ginagamit po ng mga nagtayo po ng iglesia, iglesia namin, iglesia natin. Ayan, so pag-aari po nila yung iglesia. Pero ang totoo, ang tunay na iglesia ho, wala hong nagmamay-ari niyan maliban kay Kristo dahil si Kristo po ang kabiyak ng iglesia. Dahil ang iglesia ay larawan ho ng pagiging kabiyak ng ating Panginoon ayon diyan po sa Efeso chapter five verse twenty-two to thirty-three. Iyan po yung sinasabi po ni Apostol Pablo na dakilang misteryo o kaya ay hiwaga, no? Kaya ito po yung pangalawang dahilan, ano?
Ito po yung problema sa ministeryo ng ating Panginoon dahil hin- sa hindi pagdaan ng mga tao sa Lucas chapter fourteen, ayun, nagkanya-kanya na po sila ng tayo ng sarili-sarili nilang mga samahan, ng mga reliyon, ng mga grupo, ng mga fellowship. Nagkanya-kanya na po sila. So hindi naman po nila pinapangaral ang uh, aral po ng ating Panginoon ayon sa Lucas upang ang tao po ay maging tagasunod at maging alagad ng ating Panginoon at maging isang lehitimong tagapangaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoon katulad po ng labing isang alagad at ni Apostol Pablo na inutusan ng ating pong Panginoong Hesukristo. And number three, sabi dito ay ito rin ang dahilan kung bakit maraming tumanggap kay Jesus bilang Panginoon na tagapagligtas ay uh, nagsisitalikod sa kanilang pananampalataya. Ayan. So, dahil nga po hindi po sila naturuan na totoo na maging alagad ng ating Panginoon, ayan, na, so mga mananampalataya lang po sila. Katulad po ng tinatawag na five uh, signs of growing faith. Sa five signs of growing faith ay meron po yung number one ay uh, hindi mananampalataya. And number two, nakikisampalataya, which is sympathizer. And number three, believer. Ito ho yung mga taong tumanggap kay Kristo as Lord and Savior. Ayan. So makita po natin, nakakatuwa po dahil ang mga taong tumanggap kay Kristo as Lord and Savior ay nakaranas din po sila ng mga pagbabago ng mga himala sa buhay. Pero hindi po yun nananatili. Kasi naging mananampalataya lamang po sila. Hindi po sila naging mga tunay na alagad ng ating Panginoon katulad ng sinasabi po sa Lucas chapter fourteen na, na ayon po sa pamantayan po ng ating Panginoon. Kaya makikita po natin, mga tumatalikod po sila sa ating Panginoon sa pagdaan po ng mga panahon. Ang tawag po sa kanila ay mga backslider, yung pagtalikod sa pananampalataya. Ulitin po natin, bakit ito kaya ay nangyayari? Dahil sa hindi ho nila pagdaan sa nais ng ating Panginoon na dapat nilang daanan. Okay. Number four, ito ang dahilan kung bakit maraming mga uh, pinuno ng iba't ibang reliyon, samahan o grupo, fellowship, ang nahuhulog sa immorality. Ayan. So, hindi po tayo bulag, di po tayo pipi, at hindi rin tayo mga bingi sa nangyayari sa uh, tinatawag na gawain po ng ating Panginoon. Magugulat na lamang po tayo na sa isang balita na si ganito, kung kailan ho tumanda sa pananampalataya, tumanda bilang isang tagapanguna sa isang kilalang samahan, ay uh, siya pala ay isang immoral na tao. Ano? So magugulat po tayo. Magugulat tayo. So bakit ito po ay nangyayari? Ha? Na nasisira ho yung pamilya, yung relasyon niya ho sa kanyang asawa at sa kanyang pamilya.
Sabi nga nung ating pong mga naririnig, kung kailan daw po tumanda, eh, wala na pong uh, pinagtandaan, di ba? So, yan ho yung nakikita po nating mga problema. Uh, yan po yung dahilan kung bakit ho, uh, nangyayari ito, dahil hindi ho itong mga ito dumaan sa tinatawag na nais na pagdaanan ng mga tagapagturo, alagad o tagasunod ng ating Panginoon. Oo, tama po yun, mga mananampalataya po sila. Ayan. So, and number five, ay ito ang dahilan kung bakit ang tao ay nagiging gahaman sa salapi. Ayan. So, kapag hindi po dumaan sa Lucas chapter fourteen, verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three, ito po yung dahilan kung bakit nagiging gahaman po ang mga sinasabing mga ngaral ho ng salita ng Diyos. Bagamat sabihin po natin, hindi po lahat. Pero karamihan po ay uh, doon po nagpo-fall down. Kasi hindi po sila dumaan. Ito po, babasahin po natin yung sinabi po ng ating Panginoong Hesus. Kasi kung ang isang tagasunod o ay tagapagturo ng ating Panginoon ay dumaan dito, eh alam niya na yung kayamanan ay hindi kanya yon. Siya po ay katiwala lang ng ating Panginoon. Kaya hindi niya pwede ho yung sarilihin. Hindi po siya dapat nagpapayaman sa kanyang sarili. Na inaabuso na niya yung kanyang mga pinamumunuan. Oh. Mayaman siya, pero yung kanyang mga pinamumunuan ay naghihirap at nagsasakripisyo. So hindi po ganun ang mentalidad po ng ating Panginoon Hesus. Kaya ito, sabi ng ating Panginoon sa Luke chapter fourteen verse thirty-three, kaya nga ang sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik ay di maaaring maging alagad ko. Kaya kung ang intensyon lamang ng isang mangangaral ng Ebanghelyo ay magpayaman para kilalanin siya sa buong mundo o kaya sa buong bansa o kaya sa anumang lugar, lihis po yan sa tinatawag po na pamantayan po ng ating Panginoon. Kaya po yung mga tunay na alagad ng ating Panginoon, katulad ng labing isa at na maging si Apostol Pablo, stay humble lang po sila. Hindi po nila yung mga mananampalataya, yung mga tagasunod ng ating Panginoon sa kanilang panahon, hindi po nila ito pinagparagagatasan. Kumbaga, hindi pa ito nila pinagparahingan o pinagpapasan sila ng mabibigat na mga pasanin. So yung tama lamang po. Kumbaga po sa pagbubuwis, kung ang isang bansa o ang isang kaharian ay nag-i-impose ng buwis, di buwis lang. Huwag na pong pahirapan pa ng kung ano-ano, buwis at saka kumbaga ay yung kusang loob, yung tinatawag pong love offering. Yan. Kung meron man na iba pa, halimbawa yung tinatawag na sacrificial offering, yan yung mga tinatawag na mga special offering na occasion lang po yun, hindi yung palapalagi.
Ayan. So, kaya dito po, pag dumaan po dito ang isa hong mananampalataya, bago maging alagad ng ating Panginoon, eh hindi po siya magiging gahaman sa tinatawag mong pananalapi. Hindi ho niya pagsasamantalahan ho yung kanya hong mga mananampalataya o kaya mga tagasunod niya. Ayon din po yan sa unang Timoteo chapter six verse ten. Ito po kasing kayamanan kapag ang tao ay yumaman na, ito po yung nagiging daan upang ang tao po ay maging palalo. Ayan. Kaya mag-ingat po tayo. Anong sabi po ng, ni Apostol Pablo sa First Timothy chapter six verse ten? Ang sabi dito, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya, tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Ayan. So, kahit na mayaman po ang isang tao, hanggat hindi po niya nasusunod ang kalooban ng Diyos, hanggat hindi po siya nagiging alagad ng ating Panginoon, hindi po siya makukontento sa kanyang buhay. Dahil ang tunay na kakontentuhan ng buhay ay nasa pagsunod po sa kalooban ng ating Panginoon. Ay ang pagiging alagad ng ating Panginoong Hesus o kaya ang pagiging tagasunod ay ang pagsunod yan sa kalooban ng Diyos. Kaya dito, meron pong payo dito si Apostol Pablo kay uh, Timoteo bilang alagad po ng ating Panginoon at isa hong napakabatang pastor sa lugar po ng Efeso. Sabi niya kay uh, Timothy, datapwat ikaw, o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito. Ito pong pagiging gahaman sa salapi. Ito yung tinatawag na ang mentalidad niya ay magpayaman ng magpayaman. Sumahiga sa salapi habang yun naman kanyang mga miyembro ay nagpapakahirap at kumbaga eh, masasabi natin na para lamang sundin yung kanyang luho ay uh, gayon po ang nararanasan po ng kanyang pong mga mananampalataya. Kaya sabi dito ni Apostol Pablo, datapwat ikaw o tao ng Diyos, tumakas sa mga bagay nito at sumunod ka sa katuwiran. Kung ano lang po yung tama. Kung ano lamang po yung pamantayan ng ating Panginoon, kung ano lamang po yung itinuturo, doon lang po tayo, masiyahan na po tayo doon sa ibinibigay at ipinagkakaloob sa atin ng ating pong Panginoon. Ang sabi dito, sa kabanalan at sumunod ka sa katuwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis at sa kaamuan. Kaya ito, uh, divine instruction ito ng Diyos kay uh, Timoteo bilang isang napakabatang uh, pastor sa lugar po ng Ephesian Church. Kaya sa pagkakataong ito ay uh, dapat po nating maunawaan yung ating po mga tinalakay, yun po yung mga kadahilanan kung bakit nangyayari ito sa gawain po ng ating Panginoon na dapat ay hindi ganun uh, ang nangyayari. Ano po? Malinaw na malinaw po yan. Ulitin ko po, kung tayo po ay gumagamit at tayo po ay nagsubmit kay Kristo, dinaanan po natin ang Lucas chapter fourteen, itinuro po natin ito, ipinamuhay po natin ito, ginanap po natin ito. Therefore, Salamat po sa ating Panginoon. Magpatuloy po tayo sa pagkukumit ng buhay natin sa Panginoon. At tayo po ay maging mga tunay na iglesia po ng ating Panginoon. Kasi ang tunay na iglesia, ang meaning po ng tunay na iglesia ay committed life to Christ. Larawan po yan ng pagiging isang kabiyak. Datapwat, kung tayo po ay hindi po dumaan sa nais ng ating Panginoon, hindi po natin ito uh, uh, sinaliksik, hindi po natin ito pinag-aralan, isa pong nakakalungkot na katotohanan. Tayo po ay uh, maaaring dumating sa panahon na maligaw din po tayo. Katulad po na napakarami ngayon, nag-umpisa po sa tama yung pagtanggap kay Kristo bilang Panginoon na tagapagligtas. Pero habang tumatagal, nag-iiba ho yung kanilang mga kaisipan, nag-iiba ho yung kanilang mga interpretasyon sa Biblia, nagiging mga personal na po yung kanilang pagpapaliwanag sa Biblia, hanggang sa mahulog po sa tinatawag na uh, false declaration. Yan sinasabing ganito, ganito, ganyan, ganyan. Uh, sila na daw ang uh, anak, ang appointed son of God o ano paman. So, ayan, bantayan po natin yung ating po mga sarili. Kaya, yan ho ay, yung mga nangyayari po sa ating panahon ay mga patunay lamang yan kapag ang tao ho ay hindi sumunod sa kalooban ng ating Panginoon. Resulta lang yan. Kaya yan po yung uh, kinakaharap ng gawain ng ating Panginoon. Kaya, kung nais po natin na tayo po ay maging kabilang sa solusyon, ay mag-update po tayo, mag-level up po tayo, mag-back to basic po tayo. Balikan po natin ang Lucas chapter fourteen na sa gayon ay ito lamang ang tanging solusyon upang tayo po ay uh, patuloy na makapag-commit ng buhay sa Panginoon, makapagtalaga hanggang sa muli pong pagpapakita o kaya pagbabalik po ng ating Panginoon. Nawa po may nadagdag na naman pong kaalaman ng mga ilang katotohanan at nawa sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu, patuloy po nating pahalagahan ang kanya pong mga salita. Tandaan po natin, sa five signs of growing faith, yan po ay hindi mananampalataya, nakikisampalataya, mananampalataya, alagad hanggang sa marating po niya ang pagiging iglesia. Kaya dito po sa ating tinalakay ngayon, one of the biggest problem in God's ministry ay yung nga po, hindi pagdaan ng maraming mga mangaral sa Luke chapter fourteen at yung mga reason, ito pinag-aralan na po natin. Meron po tayong tinalakay na limang kadahilanan. At yan, ulitin po natin bago po tayo sa pagtatapos. Sabi dito, ang hindi pagdaan ng isang mangangaral ng Biblia sa pagiging tunay na alagad o kay tagasunod ni Jesus ayon kay Jesus, ay sabi dito, ito ang dahilan kung bakit maraming iba't ibang turo na nagsisipaglabasan mula sa iba't ibang kaisipan. Number one. At number two, ay ito rin yung dahilan kung bakit nag, marami ang nagtayo ng kanya-kanyang iglesia, reliyon, samahan o grupo ang bawat tao.
At number three, ito ang dahilan kung bakit maraming tumanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas na nagsisitalikod sa kanilang pananampalataya. And number four, ito ang dahilan kung bakit maraming mga pinuno ng iba't ibang reliyon, samahan at grupo, fellowship ang nahuhulog sa tinatawag na immorality. And number five, ito ang dahilan kung bakit ang tao ay nagiging gahaman sa salapi. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal at nawa focus lamang po tayo sa nais na ipagawa sa atin ng ating Panginoon at tayo po ay magsama-samang sumangkot sa misyon ng ating Panginoon. Yakapin po natin ang kalooban ng Diyos at patuloy na mataas ang pangalan ng Panginoon sa ating pong mga buhay. Ayan. At kung tayo po ay di pa nakapag-subscribe, like and share. Salamat po sa inyo pong uh, pagsubaybay at pagtulong para maibahagi po ang mga salita ng Diyos dito lamang sa Amazing God YouTube channel. To God be all the glory and praise.